Kaway-kaway sa mga plantitang kagaya ko na excited pag dumarating ang mga bagong halaman. So kahapon ko nga na-receive ang box via LBC. Ito po ay mga aglonema from Thailand. Ganyan po ang itsura nila, nakabalot ng papel at uprooted na rin. So ito na nga yung unang nahugot ko sa box. Ito po ay si Tricolor Anyamani. Nakakatuwa lang kasi ito po yung napanalunan ko sa Mindprix. O di ba? Ipapakita ko rin po sa inyo yung iba't ibang mga halaman na in-order ko pa. Ito naman pong isang ito ay si Pinkie Pie. Nakakatuwa kasi marami siyang babies oh, at saka ang lusog-lusog ng kanyang mga ugat. Isa po ito sa mga semi-rare to top rare na mga variety ng aglonema. Siya nga po pala, isingit ko lang itong potting mix na gagamitin ko sa pagre-repot ng aking mga aglonema plants. 60% rice hull at 40% coco peat po ang gamit ko. Sa Thailand kasi ay soilless medium ang gamit nila sa mga halaman eh. Kaya ito ang aking potting mix, walang halong lupa upang maiwasan na anumang fungi na maaaring makaapekto sa mga ugat ng halaman. Ito naman po ay si avocado. Budget meal lang ito kasi yan lang ang nakayanan ko. Medyo pricey pa rin po kasi ito eh. Ako na lang bahalang magpalaki sa kanya. Alam nyo, meron din pala akong in-order na mga locally grown, pero yun na rin ang gagamitin ko, yung potting mix na ginagamit ko sa Thai Aglao. Ganito nga po pala yung itsura ng uprooted na halaman pag shipping across the island. Binabawasan ng potting mix at binabalutan ng coco peat ang mga ugat para fresh na fresh pa rin pagdating ng halaman. So, ganun nga po yung ginagawa ng mga suppliers natin pagka magpapaship ng halaman. Mini-make sure nila na moisturize ang mga ugat para pagdating ng mga halaman ay siguradong hindi nalalanta at fresh na fresh. Tignan nyo na lang po ito. Napakaganda ng kanyang tindig, oh. O, diba? Ang ganda rin ng kanyang kulay. Ito nga pong halaman na ito na may magandang tindig ay si Red Ruby. Tinanggalan ko na rin siya ng flower para mas lalo siyang lumusog. Ito naman pong isang ito ay si Red Legacy. Tignan niyo po, oh, wow na wow, dahil dalawang mother plants na siya. Ang galing naman ni supplier. Pinili niya sa akin, napakaganda at mayroon pang baby. O diba, bagay na bagay sila sa white pot, hindi kataasan, sakto lang ang laki.
Alam mo, napakarami ng karat series eh, pero itong isang ito ang pinakapaborito ko, si 10 karat. Tingnan nyo naman ang kanyang mga dahon, napakagaganda. Tingnan nyo rin ang kanyang mga ugat, ang lulusog, di ba po? Dito ko siya itatanim sa medyo malalim na paso dahil napakarami niya ng ugat eh, at saka mahaba na rin yung mga stalks niya, tingnan nyo po. Pansin niyo po ba na nilagyan ko na rin siya ng kapirasong stick? Ayan po oh. Kasi tingnan niyo, medyo tabingi yung kanyang tubo. Para at least matututo siyang tumuwid habang siya ay lumalaki pa. At heto na nga, may nag-iisang sale na philodendron plant si supplier. Kaya grab ko na agad. May maliit na chismis nga lang sa dahon pero maganda pa rin naman at matataba ang stalks. Siya naman po ay si Giganteum Blizzard. Tingnan niyo po, oh, di ba? Ang ganda, ang lusog-lusog niya. Oh, dito ko tinanim yung nag-iisang philodendron plant na na-mine ko. Bumagay sa red pot, di ba po? Kasi mababaw lang at maluwag yung pinakabibig. Kasi lalapad pa to eh habang lumalaki. Ang sabi ko nga, may mga isinama rin ako ng mga common aglaw o yung mga locally grown po dito sa atin. Kagaya na lang po nitong si White Mayang, oh. Isa rin to sa mga paborito kong common aglaw kasi magaganda yung kanyang mga dahon. Tingnan niyo po, ang ganda rin ng kanyang mga puno. Ang dami! At saka marami rin siyang babies. Heto pa po yung isa pang in-order kong common aglaw, si Red Boxer. Nakakatawa ito kasi habang nagmamature to, alam nyo, mas lalong nagpupula ang mga dahon at mas lalong lumalapad. Tingnan nyo naman po ang isang ito, nakakatuwa siya, di ba? Kasi sadyang pandak lang yung tubo niya, itong variety na ito. At yung pagka-pink ng dahon niya, tingnan nyo po, di ba? Ang ganda-ganda, napaka-sweet ng pagka-pink. Ito naman po ay si Pink Sultan. Ito na po yung last sa mga in-order ko. Siya naman po ay si Red Parumruay. Alam nyo, ang ganda rin ng detalye ng kanyang mga dahon eh. Magkakahalong pink, red, orange, golden brown. Ang ganda po ng datingan ng mga kulay niya. Ayan na po, pagkatapos kong mairipat na silang lahat, ay dito ko muna sila ipupwesto sa labas. Dahil papalubog na rin naman ng araw eh. At mainam na sila ay mahamugan sa magdamag. Tinan mo, ang ganda talaga ni Tenkara to. Ay, hindi ko nga pala naipakita sa inyo to kanina. Ito naman po ay si White Anyamani.
So ayan, iiwan ko na lang muna sila dito ng overnight at ipapasok ko na lang sila bukas pagsikat na ang araw. Hanggang dito na lamang po ang aking pagbabahagi. Maraming maraming salamat po sa mga patuloy na sumusubaybay sa The Late Bloomer. At shout out nga po pala sa ating mga taga-subaybay mula sa Gapan Nueva Ecija, sila Elmer Trinidad, Ate Nali Policarpio, at Sir Eli Valenzuela. Ingat po kayo lahat dyan. Thank you so much pong muli sa lahat-lahat at maaari niyo rin po pala akong subaybayan sa aking YouTube channel, ang The Late Bloomer PH. So hanggang sa muli po, ito ang The Late Bloomer. Happy planting!